Ano to? Come on, chill. What? Oh! <laughs> Come on, chill ko no. <laughs> Ano? Sir. Come on, chill. What? Yung, ano to? So, what's up guys? Welcome sa ating channel video. Ito nga pala si Port, no? Sa nakita nyo dito, dito tayo sa squater area ng <laughs> West. <laughs> Yan, o. Ito nga sa likuran ko guys, ito nga pala yung build ko.
Sad boy, man, sad boy. Sad boy na sound kay Bacon, big butter.
Kakatapos ko lang. Oh. Makatapos ko lang itong gawin. Interior, yung interior na lang. At yung malaking ano na yan,
Nobody wanna see
kay ano yan, kay Pumpkin CC. At ito kay Gili. At ito yung mga kapitbahay namin kay ano to, kay EB Gigabyte. At ito naman yung build niya. Tour, no? Tour muna kayo. Tour ko muna kayo. Tour ko muna kayo guys. Ayan. <laughs> Kita yung para cake yan guys. <laughs> Kita yung para cake na yan. Kay ano yan, kay Dice yan sa bibia namin. Ito yung mga build namin ito. Itong Biko na to, na RGB. Kay ako yung gumawa niya. Tour ko muna kayo guys sa mga ano dito. Wait muna.
Saka yung bang music this, no?
Ayan guys.
Iki.
Ito yung mga bahay squatter area.
Boy. Ay, mapako na yung panay kado music do ka mo kuan kining kung cry o TV ni kuan Billie Eilish.
Kaso, ano ba ka? Pagawa ka.
Aw, lima ka buok kuan, one block netherite ba to?
Ayun.
One block netherite ang pabor.
Ito mga bahay na to guys. Ito maganda. Ito kay Anatso guys. Hindi ko alam kung kanino itong dalawa dito. Ito kay Anatso. Recently, ano ko niya ka, bisita ko kahapon. At dito, ito ang bintahan ng mga words guys. Mga banner na may mga words. Yan. From E to K.
Meron pa mga bahay dito guys. Marami pa mga ano dito. Dito yung shop ni ano? Pangalan na.
Isa.
<laughs> Dylan Seller, Aura Seller, at si Nether. Ito yung mga bintahan niya.
Amre, kaya naman.
Shop niya guys.
Amre. Nagane.
Wala na. I walk across. Dito yung mob farm nila guys. Wala namang lumalabas. Meron ano to. Di, bawal na sa mga ano. Pwede pala. Tour ko muna kayo guys sa mga base namin dito sa ano. Ayan guys oh.
Dato.
Kay Warmer to na bahay. Ayan, kay Missy. Hindi ko alam kung kanino to.
Gila gila mas gila nga kuan.
Sa worstgen. Basta sa worstgen. At may malaking aso guys oh. <laughs> Kita nyo? Nakaupo. Ang laki na aso guys. Ito, bahay ni Kaso. Yung admin dito, ay yung owner dito. <laughs> Ang liit ng bahay niya. Ito kay, ano. Don't trespassing the sa base ko. What? Hindi ko alam kanino tong asong to. Ang laki. Get out of my way. May major dito guys. Yan, itong bahay na to. May pumpkin farm. Meron pang ano dito guys. Dito tayo siya. Realistic biome dito guys. Yan o. Realistic season. Nasa summer ngayon. Kaya ito yung background. Yung paglagyan ng ano ng araw yung dala ko ngayon. <laughs> Naka-helmet. May cosmic. Ito. Come on, chill. What? Oh! <laughs> Come on, chill ko no.
<laughs> Ano? Sir. Ikaw ang chill. What? Yung, ano to? Ah, ano pala to? Ano nangyari? Ano nangyari sa tubig? Ba't ganito yung tubig? Hindi to chill guys. Hindi tayo mag-chill dito. Ano lang to? Tawag nun? Yung sa hot tub ba yun? Tawag nun? Sa Japanese? <laughs> Ano dito? Uy, may bahay. Ah, may ano dito. So may ano dito na villager. At dito yung villager training nila guys. Mayroon dito.
Kaya malay ko rin.
Yan.
Ito.
Yan. Input yung ito.
Boleh.
Bawal iba ano. Si magbaban. Dito kanina naman ay may cave dito. Dito pwede mag-mine. Punta tayo dito doon sa ano. Sa Eiffel Tower nila. Na kinulang sa <laughs> aruga. Kinulang sa budget. Ayan guys, oh. <laughs> It's just a wood. Eh, ano dito, parrot. Kanino to ba? Yuhiko's area, be friendly. Yo, Yuhiko, shoutout sa iyo, Yuhiko. Nasa YouTube ka ngayon. At nandito tayo ngayon sa squater area. <laughs> Kaya tinawag namin ito squater area guys kasi ang daming mga dikit-dikit na bahay.
No. Hindi.
Yan o, kita nyo guys oh, dikit-dikit dito mga bahay dito.
Pak.
Hello Parrot Babe. At si Pikmin Bird. Oh.
Silence.
Dati siguro guys ito ay isang village no? Village no? Kaya ginawa na nila ng mga ano. At ginawa din ng village ng mga player dito. Ayan o, yung Eiffel Tower guys. Sinong gumawa nito? Nagkamali kaya hindi maayos yung sa taas. Goods lang yun. Goods na yan, goods na yan. Goods na yan, goods. At what?
Sige.
Yo! Yo, rinig mo ko? Naririnig mo ko? Wala pala siya. <laughs> Yo! <laughs> Nagtutor ako. Pang ano sa YouTube.
Iya, kini sa dito sa nino.
Kapit na pala bahay. <laughs> Nasa yun.
Hindi ka naman. Kaya naman.
Ayan si ano guys, si Fear sa Worst Gym. Oh. <laughs>
Saan?
Edit ko mamaya.
Woo! Okay.
Portgas Whitey.
Subscribe!
Check lang. Check mo lang.
Welcome sa live. Welcome, welcome.
184 pa. 184 subs. <laughs> Sige, sige. Sige. <laughs> Ano pangalan ng aso na to? Walang pangalan? <laughs> Hindi, walang mata. Ay, si Tom. Ito si Jerry. Jerry ba to? <laughs> Tom and Jerry. Yo. <laughs> Lalagyan natin pangalan to.
Di ba na ito mga is din, no?
Ah,
Yung tuslok, yung ang mga if, one, if yung tuslok, no?
oh, oh. Sa to Shin na rin, sir. Ano, ano, ano?
So,
To Shin? Ano, no?
Jeep, Jeep,
Shin ba? Ah, J, ano, Jim? Ano to?
Jeep, Jeep.
Jim?
No, G. Kato, murag ana, murag ana.
Ano?
Oh, Jeep una.
Jim? Yung sa G?
Oh, Jeep.
Ano?
I nga igon.
Ano?
B.
Yun, ano?
Ayo, ayo, B nga 1.
Ah, ano?
Oh, di kato nga na bago pa kana, oh.
Ano?
Ay, wala. Ayun. Iyon si Jimben, ibang kulay, pero walang mata.
Ano ba?
Walang mata, yo!
Okay, sad boy yung kuan.
<laughs> Sad, yo!
Sad boy yung kuan.
<laughs>
I don't know.
Kasi sad pala ako. <laughs> Yun, thank you, thank you.
Itong kuan bone meal ba? Bone meal kay search gani sa kuan gali, bone meal. Ba magbitay ang kuan. Maanay mabali lagi, butaran nimo kuan na yun.
Thank you, thank you, thank you. Thank you sa subs.
I-search gali bone meal.
Let's go!
Tama, i-search gali bone meal nga name tag pangalan.
Ano, yeah. Correct, correct, correct. Nag-record ako. Tour pa. Nagtutour ako. Tour pa. Tour lang muna ako. Tour lang muna ako.
Dito ano dito?
Ayan guys. Ginagabi na tayo dito, no? Saka gala-gala na.
Mga kuan.
Ayan, no? May, sino yung hindi marunong magbasa dito? Ayan, no? E, B, C, D, E, F, G. Ayan guys, dito kayo mag-aral, no? May taong nagtuturo dito. Uy, umulan ng ano ah. <laughs> Grabe si ano. <laughs>
Saan na ito na ko na lagi eh.
Umulan ng araw ah. <laughs> Ah, si Ifir.
Gilo.
<laughs> Ay, ano dito, walang mga mata guys.
Nako na si kaso ba?
<laughs>
Sa kaso ba mga pagbuhat ko kuan.
Ayan guys. Yan ah. Grabe si Dice, akala ko ano base to? Akala ko arena. Di pala, yun parang cake. <laughs> Pasok na tayo. Ah, lipad na tayo. Hindi, kasi nakasara yung gate niya. Meron pang sword dito na nilagay niya. Yan ah. At meron din skyscraper dito guys. Kaso, yung ginamit niya is yung mga ano, concrete at ano, mga texture niya. Hindi pa niya nagawa yung bahay niya. Ganda rito, no? Gawa natin ng ano, Sky Island dito. Gawa tayo ng Sky Island sa next natin. Ano?
Oh! Oh.
No, <laughs> lumipad.
Doon nahagmo ka kalupad ko ba?
<laughs>
<laughs>
Oh! Layat.
Ah, doon sa ito.
Ah! Wala.
Picture ko, picture ko. Hindi.
Sige.
Ini ato sa.
Oh.
Mga tubang to, ano ko sa buhay.
Oh, ano ba, sad boy? Ah, sad boy.
Ah.
Oh. South
Palit ukan na jukebox ha. Andrea. Palit ukan na.
<laughs> Okay, bili ka, bili.
Na kay sa then i-record na. Then i-send sa kuha.
Oo. Hindi, nag-record eh. I-record ako din sa kama. Eh, content mo rin. Ako din ang i-edit.
So,
Content dito guys, content. Welcome kayo sa ating channel. Subscribe kayo, subscribe. Eh, subscribe sa channel ko guys. Kasi ang hirap, no?
yeah.
Ang hirap mag-edit. <laughs> Bitaw guys. Kung nagugustuhan yung mga video natin, subscribe nyo guys. Yeah, back. Let's back. Let's go back here. Ayan guys, magpi-play siya ng music base. Yung blue, yung kay. Meron ka. Oy. What? Here with me. Ito naman yung video, no? Sana magustuhan nyo guys.
Asa ko?
Ayan, subscribe din kayo kay ano, sa Pumpkin Pumpkin. <laughs> Na
Hmm.
yo, ayan, let's go. So see you guys on my next video and sa next upload dito sa episode na to. Bye bye.